Uh, hello po mga kababayan, mga minamahal. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay eighteen. eighteen ng Agosto. August eighteen, twenty twenty-four, at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay uh, seven forty-two. seven forty-two ng umaga. Uh, medyo tanghali tayo ngayon kasi linggo po, linggo. Walang pasok. Uh, nais ko lang po mag-vlog patungkol dito sa Robin Hood Padilla o Robin Padilla nagsabog ng kapalpakan sa Senate hearing. Ayan po. Yan po ang title ko ngayon, Robin Hood Padilla o Robin Padilla nagsabog ng kapalpakan sa Senate hearing. Uh, kasi ang tinatanong niya po ay ano daw ang gagawin niya sa urge doon sa pagnanasa niya kung sakali na si Missus ay hindi pwede o hindi pwede si Missus o tumatanggi si Missus, ganyan. Ano daw ang gagawin niya doon sa urge niya? Ay wala namang kwenta yan. Bakit pati <laughs> yan eh, pag-uusapan dyan? <laughs> Ay sinagot na nga siya ni Attorney Kapunan na, sir, sabing ganun sa kanya, eh, palagay ko sir, eh, wala tayong batas dyan, sabing ganun. O hindi kaya ng batas yan, ay i-refer natin yan sa psychology o doon sa mga doktor. Opo. <laughs> Hindi kasi lahat pwede ay tatalakayin dyan. Ay pati ba naman yung ganyang topic ay... Kaya nga ang title ko ay Robin Padilla nagsabog ng kapalpakan sa Senate hearing. Ngayon ay didiretsuhin ko na lang po ano, kasi saglit lang po itong vlog ko, mga fifteen minutes lang po ito. Uh, didiretsuhin ko na lang po ano. Ang tao po mayroong pagtitiis. Opo. Kasabay dag ng pagnanasa o ng urge ay binigyan po tayo ng pagtitiis o self-control o disiplina sa sarili. Self-discipline. Gamitin po natin yan. Yan ang sagot ko dyan. Oh.
Ang lahat po ng tao ay bin- kung binigyan ka ng urge, mayroon ka ding kapasidad na magtiis. Ang tao kasi hindi, hindi computer eh. Oh. Na walang pagtitiis ang computer, walang pagtitiis yan. Ay pero ang tao ay mayroon eh. Hindi ba? Yan nga ang kaibahan natin sa ibang nilalang. Opo. Gamitin po natin yung, yung pagtitiis natin. At ang pagtitiis po ay kuwan po yan, o self-discipline ay maganda po yan kung na-develop natin. Opo. Yan po ang, ang masasabi ko dyan. Ay bakit pati ba naman yun eh, i-discuss dyan o tatanungin dyan o pag-aaralan pa dyan? Ay pwede pong pag-aralan dyan sa school. Opo. Yung mga kumukuha ng mga behavioral science o ang personal department, pwede silang mag, mag kumuha ng schooling dyan patungkol dyan o, o training. O, hindi ba? Ay, yun nga, yung ah, sa bagay kay ninyong, yung anak pala ni Niño Muhlach yan, yang, yang kinukuha nila dyan, inaalam nila. Pati yan, hindi na dapat pag-usapan dyan eh. Opo. <laughs> Napakaliit na bagay niyan. Napakaliit na bagay. Hindi ko po uh, sinasabi na huwag kasuhan. Ay, kasuhan yan. Pero hindi pwedeng talakayin yan sa Senado. Yang ganyan. Oo. Kasi nga ay kwan yan eh. Ah, sa palagay ko lang ha, yung nangyari doon sa anak ni Aga Muhlach, ah, Aga Muhlach ba? Si, hindi, si kwan eh, Niño Muhlach. Niño Muhlach pala, sorry po, ano. Na si ang pangalan ata ay si kwan, Sandro Muhlach. Ay, kwan po yan eh. Ah, nanggagaling po yan sa corrupt communication at both sides po yan, both sides po yan, nagkakaroon sila ng corrupt communication. Kaya nangyayari ang ganyan. Hindi katulad po yan na kaso na pinasukan ang bahay mo o naglalakad ka lang tapos uh, inabdak ka. Oh. Mas matan- mas matindi po ang trauma niyan, yung mga ganyan. O pinasukan ang bahay nyo, tapos pinagpapatay yung magulang mo sa harapan mo. Yan po ang mga trauma. Pero yung ganyan ay may may kwan yan eh, parang may consent yung ganyan eh, kasi nga sa corrupt communication. Oh. Pa kwan yan, paunti-unti na isasagawa yung ganyan dahil nga sa sa corrupt communication. Mag-uumpisa yan sa, oy, kumain ka na ba? O, ganun eh. Oy, saan ka ngayon? O, ganun, ganun po ang nag-uumpisa yan. O, kumusta ka na? Ganun ang umpisa niyan eh. Hanggang sa lalalim ng lalalim ay mapupunta dyan sa ganyan. Yan po ang comments ko dyan. Dyan sa tinatalakay nila dyan sa uh, panghahalay daw kay Sandro Muhlach. <laughs> Ngayon, yun na ano, nabanggit ko na na ang tao ay may self-control. Opo. Kasabay yan ng ibinigay ng Diyos sa pagnanasa o yung urge natin o mayroon tayong gusto, pero mayroon naman tayong pagtitiis. Ayan po. Gamitin po natin ang pagtitiis, ano. Uh, pero bago ko babanggitin yung, yung mga verse, ano, ay hayaan nyo muna po mga kababayan, mga minamahal, na batiin ko muna itong kwan, ano, o pasalamatan itong batch number two na kwan natin, mga uh, subscriber ba yan? Opo. Salamat po sa inyong lahat, ano. Si Pussycat, si Doris May, si Antonino, si Ronel, si Ibi Compio, si Joey Valenzuela, Third pangatlo, User N B, Parot Parot, Pats Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Travier, Andre Sinario, Jonah Canao, Rosana Kawili. Salamat po sa inyong lahat. Bear Orozco, Ernie Caliago, Christine Duranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User G H, R C Guillermo, uh, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hinsyo, Dio Iyanong, Bilya Lagueño, Mister Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dungsao, Richard Jamora, User K K, User X Q, Nelson Nukup, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Villarreal, Rose Jack, Jack Normie, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rumbano, Arian Mendoza, Nieves Oli Olaveres, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mer Cabrera, Rolando Olivier Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Marie Aldisimo, Eli Casli, Maria Rivera, Marudaan at saka si Manuel Diwa. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating suportahan at palaging panuorin. Ito po sila, ano? Ah, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin. Ah, ngayon pala, kanina, ngayong umaga, pangalawa na, ano, si Vlogcaster Armandin, nag-vlog siya patungkol dun sa uh, gusto pala ihulog ni Duterte si Jimmy Guban sa helicopter dyan sa bandang Cavite. Hindi ba? O, dalawang beses na siyang na- nag-vlog. Panoorin niyo po yun. Napakaganda. Opo. Napakaganda po yung kwan ngayon ni Vlogcaster Armandin. Sa bagay, marami naman siyang kwan eh, <laughs> yung researcher ata eh, <laughs> na binabayaran. Opo, kaya magaganda po ang mga kwan nila eh, ang mga style nila o yung mga topic nila. Kumpleto, resibo. Ay ako kasi eh, wala eh, kwan lang ako dito, part-time lang at saka wala akong, hindi ako marunong masyado sa computer. Uh, Engineer Toto Kausing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Dimjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, at saka yon si Ka Waldi Carbonil. Bihira lang siya, si Ka Waldi Carbonil, pero magaganda rin ang topic niya. O sige po, at uh, tayo po ay tuloy-tuloy na. Uh, ugaliin pala natin na pakinggan sila ito, ano, at nakikita ko na uh, para po sa bayan, kaya sila nagbablog, ano. Uh, tuloy-tuloy na po tayo. Proverbs twenty-five Verse twenty-eight, chapter twenty-five ng Proverbs, ano? Verse twenty-eight. Like a city whose walls are broken down is a person who lacks self-control. Ayan po, is like a city, hindi ba? Whose walls are broken down is a man who lacks self-control. Kaya gamitin po natin ang ating self-control. Opo. Ayan po. At itong pangalawa ay marami po yan eh, na verse eh, pero dalawa lang ang pinili ko kasi nga nililimitahan ko ang oras eh. Second Timothy chapter one verse seven. For God has not given us a spirit of cowardice, but of power and of love and of self-control. Ayan po, hindi ba? Ang Diyos, hindi tayo binigyan ng espiritu para tayo ay matakot. Sa iba kasi, spirit of fear. Dito, spirit of cowardice. But of power, ang, ang ibinigay po sa atin ay of power and of love and of self-control. Sa iba, yung self-control and of sound mind. Ayan po. Oh, hindi ba? Nanggagaling po sa Panginoon yan. At malaki po ang advantage kung mayroon tayong self-control. Pero pag wala, ay is like a city nga eh. Tayo is like a city whose walls is broken down. Wala tayong depensa. Hindi ba? Kung nasira ang ating walls, kasi noon yan eh, yan ang tanggulan eh. Yang katulad ng Great Wall of China, hindi ba? Kaya ginawa yan dahil ini-invade sila parati ng mga pirata. Oh. Iyan po ang kalakaran noon. Ay ngayon, may mga eroplano na bali wala na yung, yung wall na yan o Great Wall of China. Bali wala na yan kasi ay missile na po eh, hindi ba? <laughs> Oh. Pero ang ibig sabihin niya ay wala kang kwentang tao kung wala kang self-discipline. Ayan na po, ano? Ah, punta na po tayo dito sa kwan. Itataas ko lang po, ano, at at paumanhin po sa sa mga nakikinig, lalo na sa mga bata o medyo medyo bata pa, ay paumanhin po, ano, kasi nga ay ito ay masilan po ito, pero kailangan po i-discuss eh. Opo, kasi alam ko hindi po nadidiscuss ito sa simbahan. Opo, o kaya sa uh, kung minsan sa Bible study, hindi rin eh. Opo.
Pero ako ay kabisado ko po ito. Kasi nga ay mahilig po ako na magkuan eh, yung, yung may humihingi sa akin ng advice, tinitingnan ko po agad yan sa Biblia. Opo. Yan katulad nga yan, yung paghihiwalay ng mag-asawa. O sige po ano at uh, <laughs> maganda po ito ano, maganda po at uh, itago nyo po ito o i-research nyo, basahin nyo ng mga limang verse kasi hindi nyo makukuha ito kung ito lang eh. O mga sampung verse, basahin nyo. Opo. Naandyan naman po ano, First Corinthians chapter seven verse four hanggang six. Pero damihin nyo yung verse para hindi po kayo maligaw. Pero ako, kabisado ko na ito eh. Ito po ano, this is about the principle of marriage. Na sinasabi ko na nga ay hindi nga dinidiscuss eh. Kaya i-discuss ko dito eh. Verse four, the wife does not have authority over her own body, but the husband. Ayan po, no? Sa iba, but the husband has. Ay, pero okay lang yan, no? Likewise, the husband does not have authority over his own body, but the wife has. Oh. Ayan, ano? Self-explanatory lang yan. Do not deprive each other except by mutual consent and for a time. So, you may devote yourselves to prayer. Then, come together again so that Satan will not tempt you through your lack of self-control. I say this, uh, I say this as an concession, not a command. Ayan po ang sinabi ni Paul. Sa sarili ko po na, na pananalita, tapos explain ko ano. The wife does not have authority over her, her own body, but the husband has. Yung husband niya ang mayroong authority sa kanya. Kaya nga pinagtatanggol yan eh. O kaya ay binabantayan yan, hindi ba? The husband has the authority. Ayan po. Sa time ng marriage yan, ano? Oh. Likewise, the husband does not have authority over her own body, but the wife has. Patas lang, hindi ba? Oh, para maintindihan po natin. Oh, ganun din ang Ang babae, hindi ba? O yung asawa mong babae, hindi ba? Ay binabantayan ka rin eh. Kasi nga ay sa, sa kanya yan eh. O, hindi ba? O, ayaw niyang ipagamit yan sa iba kasi nga ay sa kanya yan eh. Ganun po yan. O, do not deprive, o ito na, ito na yung kasagutan. Do not deprive each other except by mutual consent and for a while or for a time. O, wag daw i-deprive. Saan? Doon nga sa sexual activity. O, sa pagsisiping, do not deprive each other, ang sabi. Both sides po yan, ha? Hindi lang yung lalaki, hindi lang yung babae. Do not deprive each other except by mutual consent and for a time so that you may devote yourselves to prayer. Sa iba, hindi lang prayer ang nakasulat, for prayer and fasting. Ayan po, kung nagpa-fasting ka, ay mag-usap kayo ng asawa mo o kaya nananalangin ka o may panata ka, hindi ba? O ay tutuparin mo yun. Pero kailangan may consent o may mutual understanding doon sa asawa mo. Ito lang po ano, yung, yung sinasabi ng Biblia dito. At saka siguro kung may sakit. Opo, pero pag-uusapan din yan. Halimbawa talaga ay masakit, ay, ay siyempre, paano siyang sisiping yan, hindi ba? O. Pero dito, ang sinasabi ni Paul dito ay because of prayer or so that you can devote yourself to prayer and fasting. Ayan po, ano? Eh, yan lang ang, ang sinasabi ni Paul. <laughs> Opo, yan, ano? Uh, then, come together again. O, ayan, di ba? Sinabi, pagkatapos ng prayer mo o nung, nung fasting mo o kung ano man yan, panata mo, come together again. Magsiping kayo. Ayan po. Oh. So that Satan will not tempt you, para hindi ka daw ma, ma-deceive ng dyablo. Opo, totoo po yan. Para hindi ka ma-deceive ng dyablo, kailangan magsiping kayo. Uh, through your lack of self-control. Ayun po, baka kulang yung self-control mo, ay siyempre, ang iba kasi, lalo na ang mga kalalakihan, lumalabas ng bahay yan, iinom ng serbisa. Hindi ba? At doon sa iniinuman niya o doon sa dinadaanan niya, makikita siya ng mga tao kahit hindi niya sinasabi. Opo, na, nababasa sa kanyang bunganga kahit hindi niya sinasabi na may problema siya. At ang problema niya ay yung asawa niya.
Ayan po. Totoo po yan. Kahit hindi sasabihin yan, pag nakita siya ng kapitbahay, ay, oh, malungkot siya, ganyan, alam na ang nangyari. Ganun po yan. Kaya nga, madaling pasukan ni Satan. Oh, ay lalo na kung uminom na ng serbisa doon sa, sa mga beer house o beer garden, hindi ba? Alam po yan ng mga uh, serbidora doon o kung ano yun, kung uh, mga inter, ano, entertainer. Oh, alam yan. Oh, kaya ay yung iba ay nakakagawa na ng kasalanan doon. Ayan po. So that Satan will not tempt you. Yan po ano. Yan po kasi sa aking mga ini-interview noon, yung, uh, yung mga humingi sa akin ng payo o yung mga hiwalay sa asawa, ako ang nag-i-interview agad eh. Ito ang tinuturo nila eh. Oh, of course, sasabihin nila dahil sa pera. Hindi ba? Kasi ayaw nang sumiping ng babae kasi kulang yung inabot nila, hindi ba? O maliit yung kita. O kaya may problema sa sa pamilya. Yung usually kwan ay yung yung biyanan o kaaway nung asawa mo ay ikaw na rin. Kaya ayaw nang sumiping at doon nagkakahiwalay po ang ang mag-asawa. Pag matagal na yan o parati na yan, ay hahanap na ng iba eh. Kaya nga ang sabi dito, so that Satan will not tempt you because of your self uh, lack of self-control. Ayan po. Papatol na sa iba eh. Mapalalaki man yan o mapababae. Ayan po ang sinasabi ng Biblia. Pero ang sabi ni Paul dito, I see this as a concession, not a command. Hindi siya authority, pero parang advice lang niya ito. Ang concession po ay parang, kwan yan eh, ah, parang ito, ni-research ko po ito kanina lang, ano, eh, one related to conceding or granting something, compromise or adjustment or modification para mag-agree lang kayo. Ayan po ang concession. Hindi command po ito. Pero kung itutuloy nyo po ito, basahin, ang sinasabi ni Paul dito, palagay ko kanya dahil ako ay may Holy Spirit. Sabi niya, ay kinukontrol siya ng Holy Spirit. Tama itong turo niya, sabi niya. Nagtitiwala siya dahil mayroon siyang Holy Spirit, filled of Holy Spirit siya eh, nung sinusulat niya ito eh. I believe, sabi niya, na tama itong sinusulat ko, sabi niya. Oh, do not deprive each other, sabi niya. Except for A consent or mutual consent and for a time. So, you may devote yourself to prayer and supplication. Uh, prayers and fasting. Ayan. Yung prayer, parehas lang yan ng supplication, request yan eh. Then, come together again. Ayan nga oh, come together again. Yan po ang solusyon. Kung may tension ang mag-asawa, baliwalain yun. Come together again. At makikita nyo, mawawala po yung tension, mawawala po yung, yung, yung galit, o makaka-relax. Opo. Ganun po yan. O. At ang reason dito ni, ni Paul ay so that Satan will not tempt you through your lack of self-control. Ayan po. Uulitin ko lang, ano, bakit ba nag-aaway ang, ang mag-asawa? Of course, ang sasabihin ng karamihan dahil sa pera. O dahil nga doon sa kaaway niya yung biyanan, o hindi magkasundo ang mga pamilya, ayan po eh. Pero, umaabot nga dito eh, sa ganito eh, na ayaw na magpasiping. O, hindi ba? <laughs> Magtanong po kayo. Ay ako, eksperyensado ko na po yan eh, kasi ako, may edad na rin po ako eh. O, uh, nagkahiwalay din kami ng asawa ko, matagal. Opo. Kaya alam kong ikwento ito eh. O. Ah, dahil naman sa kwan sa yung yung asawa ko ay ay gusto niya pasunurin yung yung nanay ko. Ay hindi ka ko pwede yan. May bahay silang sarili, sabi ko. O. O dalawin yung mga anak ko. Ay hindi ka ko, hindi dumadalaw yun. Yung mga nanay ko, tatay ko, hindi dumadalaw sa apo yan kako. Sila ang dinadalaw. Yun. Ay, ang asawa ko naman ay ayaw naman po na dalhin yung anak ko doon sa nanay ko. Ayun, nag-away kami. Ayan po ang simula. O, kinikwento ko lang po ano. At uh, hindi ko nabibigyan ng pansin yan. Basta, uh, uh, kasi nga, ang, ang gusto ng asawa ko ay ang dadalaw, yung mga pamilya ko doon sa apo nila o doon sa pamangkin nila. Ay <laughs> hindi naman hindi naman kako namin style yan. <laughs> Yo. Inisa-isa ko yung apo, hindi ko yung mga apo na iba kako, hindi naman dinadalaw yan eh, ng nanay ko, hindi. Bakit yung apo niya sa akin eh, dadalawin niya? Ayun. Doon nagsimula po yan. Ngayon ay palagay ko naman ay may natutunan po tayo ano dito sa vlog ko. At uh, nananalangin po ako na bago ako mag-umpisa ay yung nakikinig sa akin ay magkaroon po ng wisdom na nanggagaling po sa Panginoon. Opo. At muli ay isang magandang umaga po sa inyong lahat, mga kababayan, mga minamahal. At good morning po, ano, uh, magandang umaga po, hello po, at salamat po sa inyong pakikinig. Ano, salamat po ng marami. Salamat po.